Um, uh, hello guys! Welcome back to my channel. Uh, sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin ang Asbesti Limewash Paint. Pag kayo bumili nito, uh, may kasama na siyang hardener at siyempre yung kanyang uh, powder. Tuturo ko rin sa inyo yung tamang preparasyon ng inyong wall bago nyo ipahid itong limewash paint. Bali, pag kayo bumili nito, meron na itong kasamang espesyal na brush. Ito ang inyong gagamitin. Pero pwede rin kayong gumamit ng uh, ibang brush, pero mas maganda ang magiging resulta ng inyong trabaho kung ang gagamitin nyo ay yung uh, brush na nakakasama sa inyong pagbili. So, uh, tara guys, uh, samahan nyo ko, simulan na natin pagkatapos ng intro. Ah, so ayan guys ha, uh, dyan natin ipapahid ang ating limewash paint. Bali, uh, major concern ko lang sa inyo, uh, ipapahid nyo ang limewash paint sa wall o concrete wall man ito o drywall na naka-flat latex. Hindi pwedeng ipahid ang limewash paint sa mga wall na naka-semi-gloss or gloss latex. Uh, so, uh, simulan natin haluin para maipahid na natin. Go!
A few minutes later.
Uh, so ayan guys, simulan natin ang paghalo. Yung sa isang pack na yon, uh, ang unang preparasyon doon, kukuha kayo ng seven hundred fifty milliliters na tubig. Uh, pagkatapos noon, ilalagay nyo naman yung uh, hardener niya. Ayun, nasa puti. Pagkatapos, ilalagay nyo naman yung powder. At pagkatapos ay unti-unti nyo itong hahaluin. Bali sa paglalagay ng powder, eh huwag nyong bibiglain. Mas makakabuti kung dahan-dahan na hinahalo yung, uh, uh, yung mix na dahan-dahan nyo rin ibinubuhos yung powder para maiwasan ang maging mabuo. Bali sa akin kasi konti lang ang gagamitin ko, kaya tinansya ko lang para yung magagamit ko lang halos ang matimpla ko. Kasi sayang naman kung uh, may sosobra, di ba? At uh, guys, ha, isa pang uh, major tips ulit. Kapag nagsisimula na kayong uh, magpahid ng uh, limewash paint, huwag na huwag niyong kalilimutang hahaluin pa rin ito paminsan-minsan. Kasi kapag uh, hindi mo ito nahalo, ng uh, katulad ng gano'n, medyo matagal mo yung ginagamit, di mo hinahalo ang ilalim, yung pinaka-powder niya kasi tumitining yun sa ilalim. Kaya kailangan natin ng haluin natin ito, uh, pero hindi naman mayat maya. Kailangan haluin natin ito para maiwasan yung pagbubuo ba ng mga powder doon sa ilalim. So, uh, ayan guys, simulan na natin uh, magpahid. Bali sa pagpahid naman ito, uh, ayan, dyan, dyan tayo magpapahid guys, uh, sa kapirasong uh, uh, wall na yan.
Bali sa pagpahid, uh, kanya-kanyang style naman yan eh. Pwede tayong gumawa ng pa-X tulad ng uh, nakikita nyo ngayon. Pero pwedeng maigsi ang X niya. O, pwede rin yung habaan, depende yan sa inyo. Ang magiging design ng uh, lime wash na yan ay depende doon sa hagod nyong gagawin. Maaaring makuha nyo kung ano itong ginagawa ko, pero maaaring mas maganda pa sa ginagawa ko yung magiging resulta ng uh, inyong uh, trabaho. Pero uh, isa pang uh, concern ko rin guys, kung sakasakaling gagawa kayo nito hanggat maaari, bali isang tao lang ang gagawa para even ang magiging resulta ng uh, inyong trabaho. Uh, so guys, ha, fast forward ko muna para hindi kayo masyadong mainip. Uh, so ayan guys, ha, malapit nang uh, matapos yung uh, pagpahid natin ng unang mano o ng first coating ng ating uh, limewash paint. Um, pakitigan nyo yan guys ha. Dito sa limewash paint kasi, uh, huwag kayo masyadong mababahala. Uh, kabaliktaran kasi ito ng mga pintura na gloss or semi-gloss latex. Yung mga yun kasi pag natutuyo, uh, nagda-dark siya. Pero ang limewash paint, habang ito ay natutuyo, nagla-light ang kanyang kulay at saka ito ay halos nagpapantay na. So mag-iintay lang tayo na matuyo itong ating ginawang unang pahid ng ating limewash paint bago tayo magpahid ng ating pangalawang mano. So intay lang tayo guys.
Two hours later.
Ah, so ayan guys, oh, ah, natuyo na yung ating unang mano ng limewash paint. Pansin niyo guys, hindi ba kanina sobra ang pagkaitim niya, di ba? Pero ngayon, pansin niyo, nagla-light na siya. Ganyan ang karakteristik ng limewash paint. Ah, saka yung mga ibang katulad niya, may nakikita kayo parang mga spot-spot. Ah, huwag niyong alalahanin yan. Ah, mas maganda nga yung ganyan. Magiging kasama yan sa design ng uh, ating uh, limewash paint. So, uh, sisimulan na tayong magpahid ng ating uh, second coat o yung tinatawag na pangalawang mano.
So, uh, ganun pa rin ha. At paalala ko lang guys ha, habang uh, ginagamit nyo pala itong limewash paint, wag na wag nyong kalilimutan na hahaluin yung inyong uh, limewash paint. Ibig sabihin, wag nyo nga hayaan na, mo, ayan, ginagawa nyo ganyan, hindi nyo hinahalo yung inyong limewash paint. Ang magiging mangyari doon, mamumuo yun, magkakaroon ng mga buo-buo doon sa ilalim. Kasi pag hindi nahahalo ang limewash paint, yung pinaka-powder niya, eh tumitining yun, napupunta sa ilalim. Tapos magiging uh, mamumuo-muo na, pangit na. Kaya habang ginagamit mo itong uh, limewash paint, kailangan na ito ay iyong hinahalo. Pero hindi naman madalas. Kailangan lang. Mapapansin nyo rin guys yan, may, may mga nakikita kayo na mga parang mga buo-buo dun sa ilalim. Yun ang iiwasan nyo. So, uh, fast forward ulit tayo. Uh, so ayan guys, ah, uh, malapit nang matapos yung uh, ginawa nating uh, pangalawang mano o second coat ng ating uh, limewash paint. Uh, pansin niyo guys, oh, uh, di ba nag-dark siya? Pero tulad pa rin ng dati, maya-maya mag-the light na yan. Mag-iintay lang talaga tayo ng matuyo ng konti bago ko tanggalin yung mga tape na yan. So, intay natin matuyo guys.
Excellent!
Uh, so ayan guys, so yung nasa kanang parte ng inyong screen ay yun yung resulta ng ating uh, ginawa kanina. Pasensya na kayo kung hindi ko na ipakita sa inyo pagtanggal ng tape at kung uh, hindi ko rin naipakita kung paano ko ginawa itong nasa kaliwang parte. Eh, parehas din naman yun. Pansinin niyo yung naging resulta. Maganda yan guys. So sa yun na, na nanood ng video ito at nagustuhan mo naman, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang like at pakishare mo na rin. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng uh, trabaho, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel. Pakipindot mo na rin ng notification bell upang ikaw maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. So sa ngayon, yun na muna. Good luck guys! See you!
Yeah!